Hello, good morning. Nandito pa rin kami sa Mansalay, Oriental Mindoro. Mamaya pa yung aming check-out. At kami ay pupunta sa tabing dagat. Walking, walking sa magandang view.
Ay, wala ata.
Nature tripping.
Saan ba yesterday?
Ayan yung aking view. At maganda pala ditong may company outing dahil may laruan ng volleyball. Nandun sa dulo yung aming hotel na pinag-check-inan. Pero kami ay pumunta dito sa tabing dagat. Ayan. Ayan guys. Good morning, Mansalay. Yung aking asawa ay nandun sa kabilang gilid at naglalakad-lakad. Good morning sa inyong lahat. Medyo mahina nga lang dito ang signal kaya pagka ito ay naipost ko, ako ay nasa Calapan na o kaya ay nasa Puerto Galera ang aming next destination ng aking asawa. Ayan. Dito tayo sa tabing dagat nila. As usual, video pa more. Kukunti ang makikitang tao, yun dun lang sa kabilang gilid. Doon, nangingisda doon.
Saan to ah?
Oo, tayo'y pupunta doon sa may isdaan. At yun yung aming hotel. Yang malawak na yan, guys. At kami ay bibili ng isda. Sabi ko naman sa inyo, mangingisda naman kami. Yan. Sisikat pala ang, ang araw, guys. At alam nyo gang din sa aming kinatatayuan ay pangitlugan din ng pawikan. Ayun, may nakalagay sila doon. Pawikan Nesting Beach. Do not disturb. Dahil dapat ay tahimik yung iitlogan ng mga pawikan at yun ay nakakatulong sa ating marine diversity. Yun.
Yan. Salamat sa panonood.